Ang kapangyarihan ng determinasyon. Alam mo kaibigan, napaisip ako tungkol sa determinasyon. Minsan nasa sitwasyon tayo na parang ang hirap-hirap na wala ka nang makitang solusyon. Pero alam mo, kapag desidido ka, kapag talagang buo loob mo, wala talagang makakapigil sa'yo. Sabi nga ni Winston Churchill, "Success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts." Ang tagumpay ay hindi laging panghuli at ang kabiguan ay hindi katapusan. Ang mahalaga ay ang tapang na magpatuloy. Yung kakayahan mong magpatuloy kahit parang imposible na, yun ang nagpapanalo. That makes all the difference sa buhay. Yan ang bagay sa determinasyon. Bro, hindi ito tungkol sa pagiging pinakamagaling o pinakamatalino. Ito yung hindi ka basta sumusuko. Kahit ilang beses ka pang matumba, tuloy ka lang. Sabi nga ni Calvin Coolidge, "Nothing in this world can take the place of persistence. Talent will not. Nothing is more common than unsuccessful men with talent. Genius will not. Unrewarded genius is almost a proverb. Education will not. The world is full of educated derelicts. Persistence and determination alone are omnipotent." Walang makakapalit sa determinasyon. Hindi talento, maraming magaling pero hindi nagtatagumpay. Hindi rin katalinuhan, maraming matalino pero hindi nagagamit. Ang determinasyon at pagtitiyaga lang ang makapangyarihan. Hindi sapat na magaling ka o matalino ka. Ang tunay na nagbibigay ng resulta ay yung determinasyon mo. Alam mo, naalala ko dati, halos sumuko na ako sa isang bagay na sobrang mahalaga sa akin. Pero napagtanto ko, bawat pagsubok, hakbang lang yan papunta sa tagumpay. Sabi nga ni Thomas Edison, "I have not failed. I've just found 10,000 ways that won't work." Hindi ako nabigo. Nakadiskubre lang ako ng 10,000 paraan na hindi gumagana. Yan ang determination, bro. Patuloy kang naghahanap ng paraan kahit gaano pa kahirap, kahit ilang beses ka nang nabigo. Kasi bawat subok mo, palapit ka ng palapit sa tagumpay. At alam mo bro, hindi lang ito tungkol sa paghihirap. Nandito rin yung paniniwala na kaya mong makamit yung gusto mo. Sabi nga ni Maya Angelou, "You may encounter many defeats, but you must not be defeated."
Maraming pagkatalo ang darating sa buhay mo, pero hindi ibig sabihin na dapat kang matalo. Ang determinasyon, bro, ay yung tatayo ka pa rin kahit pinapabagsak ka ng lahat ng bagay sa paligid mo. Yung haharapin mo yung mga pagsubok at sasabihin mo, "Kaya ko to." Kasi sa huli, yung determinasyon mo ang magdadala sa'yo sa dulo. Alam mo bro, susubukin ka talaga ng buhay. Maraming hadlang ang ilalagay sa harap mo, pero kapag talagang determinado ka, kaya mong lampasan ang lahat ng iyan. Sabi ni Napoleon Hill, "Victory is always possible for the person who refuses to stop fighting." Ang tagumpay ay laging possible para sa taong hindi sumusuko. Hindi kaya kahit ano pa yung hinaharap mo ngayon, huwag kang titigil, tuloy ka lang. Kasi ang determinasyon hindi lang tungkol sa pagkamit ng goal, tungkol din ito sa pagiging taong hindi sumusuko. Ito yung never say die attitude no matter what gagawin mo, manalo o matalo man, tatapusin mo ang laban. Bro, tandaan mo, ang determinasyon ang magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi kayang dalhin ng talento, talino o swerte. Kaya anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, tuloy ka lang. Kaya mo yan. Yakang-yaka mo yan. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang content natin ngayon, baka pwedeng pakisubscribe, like and share mo na rin. Pakihit mo na rin ang notification bell para sa mga susunod nating videos. Salamat, kaibigan! Kung nagustuhan mo ang video na ito ay paki-like, share and subscribe naman po, kabayan. Pakihit mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago tayong labas, pare ko. Maraming salamat muli. Hu! Ha!